Sinasabi silang green bones.
Oo.
Ano daw ang ibig, hindi lahat ng tao na na-cremate meron nun.
Ibinahagi ni Veronica Jones na may nakitang green bones sa abo ng kapatid matapos ma-cremate. March 5 ng gabi, nagkwento ang kapatid ni Jacklyn Jose na si Veronica Jones hinggil sa nakitang green bones matapos ma-cremate ang namayapang aktres. Ayon kay Veronica, bibihira lang makakita ng ganitong green bone sa mga labi ng taong na-cremate. Ibig sabihin daw nito, may mabuting puso ang taong pumanaw. May sinasabi silang green bone. Hindi lahat ng taong na-cremate meron nun. Very rare, nakita si Jane, Jacklyn Jose, meron, ibig sabihin nun ay good heart, saad ni Veronica. Naniniwala rito si Veronica. Ito ay dahil alam niya bilang kapatid kung gaano kabuti ang puso ng kanyang kapatid. Napakabait umano at marunong makisama sa mga tao. Paglalarawan pa ni Veronica sa kapatid, si Jane mapagmahal, matinding magmahal, down to earth, maawain, napakabait na tao. Walang masamang tinapay. Yung maliliit, mas mahal niya yan. Crew, staff, ayaw niya yung mga ano pa sosyal. Sa huli sinabi rin ni Veronica na mamimiss niya ang kapatid at mahal niya ito. Mamimiss namin siya. Hindi na namin siya mapapanood. We love her. Saad pa nito.